Hello, magandang tanghali po at magandang gabi po at magandang umaga sa mga nakasubaybay sa Baking Channel to. So, sagutin po natin ang mga natitira pang mga katanungan at ngayon po tayo nabigyan ng pagkakataon magbahagi at magpaliwanag sa salita ng Diyos. At meron pong nagtanong ng salita ng Diyos from to Bulacan. So ang sabi po niya, kapatid, kapag namatay po ang isang tao, ano po kanyang nararamdaman? Ano po ang kanyang pakiramdam? Yun po ang tanong po niya. So sagutin natin at huwag natin po patagalin. So ang isang taong mamamatay na po ay maaaring may dalawang beses po na kanyang mararamdaman. Yung una po ay handa na po siya, masaya na po siya dahil nakuha na po yung ay pinagawa ng Panginoon. Siya po ay relihiyosong tao. So makikita natin doon, yung pangalawa naman, yung taong hindi pa handa, yung takot, takot, takot siyang mamatay. So malaking difference po, isang taong nagpakasasa sa sanlibutan, pag isang po yung mamamatay, nakakatakot po. Yun po ang mahirap sa isang tao na nalilibang po sa kanyang buhay kung hindi niya pinagpapahalagahan. So tama ang salita ng Diyos. Kung ikaw nagkakaroon ng libang sa iyong sarili, wala ka ng panahon. Doon mo mararamdaman ang takot pagdating ng panahon. O ngayon, o bukas, hindi natin hawak ang buhay natin, kapatid. So meron akong babasahin sa taong pakiramdam na meron pong tunay na pananampalataya sa sabi po ng Banal na Aklat na Apocalypse 14 verse 13, sabi po, "Pagkatapos may narinig akong tinig na mula sa langit na nagsasabi, 'Isulat mo ito, mapalad ang mga taong namatay na naglilingkod sa Panginoon mula ngayon, makakapagpapahinga na sila sa paghihirap nila dahil tatanggapin na nila ang mga gantimpala para sa mga mabubuti nilang mga gawa. At ito ay pinatotohanan mismo ng Banal na Espiritu.'" Po natin doon. Ang mismo ang iyong kaluluwa ang magpapatunay, magpapahindi, kino-comfort ka na kung maganda yung relasyon mo sa Panginoon. So makikita natin yung kung marami kang ginagawa na kabutihan sa kaharian ng Panginoon dito sa sanlibutan, binibigyan mo ng yun ang pakiramdam, masaya ka, hindi ka takot mamatay. Kung hindi ka handa at wala kang nagawa dito sa mundo, ikaw matatakot. Parang ayaw mong iwan yung katawan mo dito sa mundo. Meron akong kukwento, meron akong napuntahan isang matanda, may sakit po siya, cancer, almost 78 po siguro taon siya. Ayaw niyang i-give up ang kanyang kaluluwa. So nakakatakot po ang isang tao hindi nakapaghanda, wala po siya nagawa dito sa mundo. Siya po'y nakakalungkot. Alam niyo ang kanyang kahit natnan sa kanyang buhay. So kapatid, huwag sanang umabot ng ganun. Di natin hawak ang ating buhay. Sana bumalik ka, gumawa ka ng kabutihan sa kapwa. Kung anong mangyari man, gumawa ka ng gumawa. Yun po ang layunin ng Panginoon. Sa Samantalahin mo ang pagkakataon pagkat ang Diyos ang siyang magbibigay ng gantimpala at pagdating ng panahon, pagdidilim na ang iyong mata. Kapatid, hindi biro ang isang taong mamamatay na. At lalo ngayon, di natin hawak ang buhay natin. Pahirap ng pahirap, painit ng painit. So kapatid, pag-isipan mo, sana kung sino man nakakanood, kung nalilibang ka sa iyong gawain, sana bigyan mo ng pansin ang ganitong bagay pagkat ang Diyos ang siyang nagbibigay ng buhay sa iyo. Hanggang maaga, sana makagawa ka. God bless you, kapatid. Maganda sa iyong katanungan, sana huwag mong pababayaan ito. God bless you at pagpalain ka sa sampung iyong pamilya. Amen.